<laughs> Ayaw mag-start! <laughs> Tulak to malamang. Sabihin ko sa inyo kung ano yung pinalit kong curve dito kay Blue. Kaya naging matipid siya sa gasolina. Kung Royal ng Rusi ay masyadong malakas sa gasolina. Aminin nyo man o hindi, talagang sobrang lakas sa gasolina talaga nito. Kaya gumawa kami ng konting conversion para dito. Kaya ngayon, uh, matipid na siya sa gas. At the same time ay mas lumakas pa yung power niya. So sa madaling salita po ay nag-upgrade ako ng curve. Ngayon po, sasabihin ko sa inyo kung anong klaseng curve yung kinabit namin. So ngayon po ay ito, papa-car wash natin siya. Kasi almost five months hindi po nalinisan to. Bali nasa bukid lang siya. Pinang-service. Yan, sobrang dumi. Sobrang dumi, puro banil na. Ayan oh, putik na talaga. Yan, sobrang dumi hanggang doon sa ilalim, puro buhangin. Ito, tumigas na. Ito, mas lalo na tumigas na, nabali na rin yung nandito. Sobrang natanggal na, napabayaan na talaga. Yan, kung makikita nyo, di ba oh? Sobrang dumi na talaga. Hindi mo na mabasa yung mga serial number dito. Kaya ngayon, i-refresh natin siya. Yun, natapos na. So, malinis na siya. Pwede siya dalhin sa shop para hindi naman nakakahiya. Sobrang linis na po niya. Wala na yung mga banil-banil. So, ngayon, dadalhin ko naman siya sa may shop para maayos yung kill switch. Tapos, papa-tune up, change oil, papaayos yung mga brake. Tapos, papapalitan ko na rin yung ignition coil ko, saka spark plug. Para talagang totally one hundred percent good na siya. Pwede siyang i-long ride na ulit dahil sobrang tagal talaga ito napabayaan. Linis na siya. Okay, let's go! Pang Wave one two five pala yung curve na nakakabit sa akin. So, bali gumanda yung hatak ng motor. Tapos naging tipid din sa gasolina. So, yun yung pinakasukat na pwede dito sa Royal ng Rusi na plug and play. Kailangan mamili ng Manifold na extra para ikabit yung curve ng Wave one two five kasi pasok na pasok na po talaga siya. So ngayon pupunta na tayo sa shop para mapagawa na natin motor, mapatune up na natin at lahat-lahat magawa na po natin. Yan, yan mga paps, oh.
Gatas na yan ah.
Palitan na natin yung gear oil tsaka change oil na rin. Ano ba may recommenda mong langis? Sabihin mo na. Ano may recommend?
Ducati.
Ducati Racing Oil? Ha?
Kicks lang.
<laughs> Kicks lang, puta. Kicks lang malakas, no? J B T gear oil tsaka Kicks, yan. Fully synthetic ito, di ba?
Opo.
Uh, fully synthetic na siya. Para gumanda ulit yung makina.
Makina. Saka maganda sa paningin ng babae.
Ayun. Uh, ano naman masasabi mo sa mga mekanikong ayaw gumawa ng China bike o Rusi?
Sakit sa ulo.
Ha? Dapat nagpapakamatay na?
Nagsa-solo flight na lang.
Ano na?
Solo flight.
Solo flight na lang, no?
Oo.
Doon sila sa Mars, tama ba?
Oo.
Ikaw ba, alam ba yung ginagawa mo?
Hindi, kasi ginagalaw ko lang.
Ikaw rin yung magbabalik din mamaya.
Oo, siyempre. Kaya pag ikaw nagbaklas, ikaw din magbalik.
Yun, no? Itong air filter natin, pwede bang linisan na rin? Para medyo maganda-ganda yung higop, no?
Pwede naman.
Yan yung gear oil, di ba?
Opo, boss.
Anong, anong brand yan?
J B T.
J B T. Okay. Maganda ba yan?
Oo. Maganda pa sa babae.
Seriously, what the fuck are you doing?
Ano yan? Lahat yan ilalagay. Tanong mo muna. Puta mamaya eh, lagay mo lahat yan. Puta, sobra-sobra pala yan. Pala, pinagtitripan ka talaga itong bata mo, no? <laughs>
Kasama ka tuloy sa vlog ni bro.
Parang, parang motor lang talaga yan.
Oo.
O pwede sa bahay ang embudo na yan.
Bawal.
Pang motor lang talaga.
Oo.
Saan mo nabili yan?
Sa Shopee.
Shopee. O yan guys, yung mga ibang may may shop dyan, oh.
Lalo ng Thailand.
May, may embudo pala para sa motor sa Shopee. O yan, at least meron na naman bago na natutunan sa tropa. So yung pag-tune up ba niyan eh, parang pag-tune up lang din ng mga regular na motor.
Oo, sa isotyo.
Siyempre hard start na siya eh.
Hmm, tugod.
Talagang puta, grabe. Talagang mabubuisit ka na lang eh.
Ito, one click.
Yung one click lang, yung pagka sipa mo, pak! Puta, yung puputok agad.
Start agad.
Oh.
Tsaka dapat standard talaga pa eh, feeler gauge siya ginagamit, no?
Hmm.
Hindi pwede yung kamay-kamay lang, no?
Hindi ah.
Eh, eh pag kapag mga yung mga mekanikong kapa-kapa, anong masasabi mo doon?
Kapa-kapa. Hindi pwede. Professional yun.
Ha?
Professional.
Professional. <laughs> Dapat talaga feeler gauge ang ginagamit, no? Eto, ito, ito mekanikong to.
Gwapo yan.
So yan, bali tapos na yung pinagawa natin. Ngayon road test na. Sige, road test mo na. Hataw mo. <laughs> Tsaka nagtingin ako ng mga, ang tawag dito sa ganito.
Mini driving light.
Ato, mini driving light. So one eight lang siya. Kasama na yung relay switch, tsaka tsaka yung socket.
Yung socket board.
Labor pa kamo, no?
Mga wire, pati labor.
Pati mga wire, pati labor, bali one eight lang. So kasi balak ko magpakabit ito doon kay Pula dahil sasali ako sa endurance next month. Kaya kailangan ako ng mas maliwanag na ilaw para talagang kitang-kita sa kitang-kita natin yung daan. Yan. Pero ito, ito talaga yung gusto ko eh, oh. Yan, itong two five. Ito daw talaga yung kinakabit sa mga big bikes. Kaya ito, lakas talaga na ito, no? Ito maganda, oh. Sige. Pag-iisipan natin yan. Next week pa naman eh. Saan dito pa yan? Baka nakapromo na yan next week, no? <laughs> Saka busina. Ito mga busina. Yan, may five hundred, nine fifty, one three, tsaka itong one three fifty. Yan. So maridinig nyo rin kung ano yung tunog niyan. Pwede nyo pa-testing dito. Sa ngayon, wag muna dahil marami silang ginagawa. Ito lang muna chinek natin. O, ano masasabi mo? Ha? Okay na ba? O, so guys, <laughs> tip na lang daw yung kulang. So guys, dito na matapos yung vlog natin. So okay na. At naway sana yung maging ma nuwalhati tayo sa daan lahat.